Mula sa mga simpleng clay, nagagawang makabuo ni Rovani ng mga miniature na dekorasyon na gaya nito. Taong 2020 siya nagsimula at karamihan sa kanyang mga obra ay cold porcelain air clay. Ito ay pinaghalong cornstarch at glue na kadalasang ginagamit sa paggawa ng mga mold at iba't ibang produkto.
So nung nakita ko tong clay, doon ako na nag-isip na why not gawa ako ng clay ay ng dolls out of clay para doon ko madetalye yung mga ano, yung design ng mga tapis natin na Cordillerans.
Aniya, mas mainam itong gamitin sa paggawa ng dekorasyon dahil kailangan lamang itong patuyuin at hindi na kailangan pang lutuin, gaya ng mga tradisyonal na mga clay. Layon niyang maipakilala sa publiko ang mga katutubong kasuotan ng mga Cordilleran na karaniwang disenyo niya sa mga obra.
Yung sa clay dolls kasi is parang kakaiba, so yun yung napili kong medium na gamitin para i-portray yung ating culture.
Ang kada obra nito, inaabot ng isang linggo bago matapos. Dito na rin siya kumukuha ng pantustos sa mga pangangailangan ng kanyang mga pamilya.
Ginawa ko na itong business kasi dati ano, pag may nagpapagawa lang, saka lang ako gagawa. Pero ngayon, planning to register sa DTI para maging tuloy-tuloy na yung ano, yung business.
Nais pa ni Rovani na maipakilala ang kanyang mga obra hindi lang sa Cordillera kundi sa buong bansa sa pagsali sa mga trade fairs. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.